Paano nga ba ginagamit ang tamang serye ng pag-uugali? Nasa ngayon ay nakikita nyo nagkakaroon ako ng konting tiwala sa sarili ko. Kaya ang ibig kong sabihin, ang pagiging confident ay ang paggamit ng mga serye ng mga pag-uugali. Ito na gumagamit ng mga body language in a certain way, facial expressions, mga boses ko na nagkakaroon ng konting lakas kapag nagsasalita. Ang lahat ng ito ay umaasa na nagpapalabas ng isang taong may tiwala sa sarili. Samantalang kung babaguhin ko ang ilang pag-uugali, sasabihin natin gagawin ko ito sa ngayon. Hindi ako nagbibigay ng eye contact. Nagsasalita ng mas mahina. Pinaglalaruan ko ang aking maliit na wika ng katawan. Pagkatapos ay bigla mo na lang nararamdaman na nahihiya ka na. Kaya palagi kong sinasabi sa sarili ko at sa mga nanonood ngayon sa akin na ang pagkamahiyain at pagkakaroon ng kumpiyansa sa sarili ay may iba't ibang hanay ng pag-uugali. Kaya't nasanay ka at napakapamilyar sa mahiyain na pag-uugali. Ang kailangan mong gawin ay kailangan mong sanayin ang mas may kumpiyansa na pag-uugali, mas malakas na volume, mas maraming eye contact, mas malaking body language. Gayunpaman, ang ganitong uri ng video ay hindi gusto ng ilang tao na hindi nila gusto sa kanilang buong buhay. O pekein ito hanggang sa gawin mo ito. Masama ba ito? Magpepeke ka man o hanggang sa magawa mo ito, subukan maging pinakamahusay na bersyon kung ikaw mismo o magsasanay ng kumpiyansa na bersyon ng iyong sarili. Gumamit ka ng kahit anong metapora na gusto mo, pero ang esensyal, ang sinasabi ko ay peke ito hanggang sa gawin mo. Magkunwari kang confident, pero tandaan mo, nung unang beses akong nag-practice para maging kumpiyansa, mahiyain talaga ako. Tama. Ginamit ko ang lahat ng mahiyain na pag-uugali dahil ako ay nagsasanay sa kanila sa buong buhay ko. Kaya nang ako ay nagsimulang magsanay ng pagiging mas may kumpiyansa, ako ay nagsanay ng mas may maraming lakas. Kaya nakatuon lang ako sa isang pangunahing pagbabago sa pag-uugali sa isang pagkakataon, one at a time. Muli, ang body language at eye contact ay hindi nagbago. At nagsisimula akong makipag-usap, binago ko ang isang pag-uugali sa isang pagkakataon. Ang binahagi ko lang sa iyo ay ang pagsasanay ng mga pag-uugali na may kumpiyansa sa isa't isa. Itong isabuhay, ang lakas ng boses mo, ang eye contact, wika ng katawan at pagkatapos ay simulan mo ang pagsasanay. At habang nagpapanggap ka na ginagawa mo ito, kahit nahihiya ka sa loob-loob mo.
Ang mga taong nasa paligid mo ay nagsisimulang magsabi sa'yo, "Grabe naman, napaka-confident mo naman." For the first time, for the first time na bulalyak ako. Sinabi ko, yeah, yeah, yeah. Mula noon ay nagsasanay ka ng mas may malakas na volume, better eye contact, mas malaking body language, loading sets of confidence, sets ng mga pag-ugali na makakatulong sa'yo ay dumating sa isang tiyak na paraan. At pag napagtanto o napansin ka ng mga tao, malamang mapapansin mo rin na nagkakaroon ka na ng kumpiyansa sa sarili mo, di ba? Mas maganda kasi makipag-usap ka sa mga taong nagkakaroon ka ng tiwala sa sarili mo. Kaya tara, follow nyo ko. See you! Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to at nang may maraming matuto. Bye-bye! Kape tayo, guys! Tiwala lang.